Oh, magandang umaga mga idol. Andito tayo kay Boss Ramil sa katayan niya. Kaya itong ano na to. Ano to, boss?
Differential ng Hyundai Grace Salon.
Ayan. Differential ng Hyundai Grace Salon. Ayan po mga idol, baka nangailangan kayo. Ayan mga salamin na yan mga idol, para saan yan?
Yan, sa Gen 2, Mazda Gen 2, 97 model.
Ayun, Gen 2 Mazda
97 model.
97 model.
At saka Mazda Gen 1,
Mazda Gen 1 96, 95 model.
96. 95 model. Oh, saka meron din akong
O tapos, meron ka pang ano boss? Ano pa yon?
transmission.
Transmission ng ano yan? Para saan?
Gen 1, Mazda Gen 1, Mazda Gen 2.
Yun. Yan po mga idol. Baka mangailangan po kayo.
Yan.
Marami po ritong mapapart out mga idol. Kaya dito tayo pumasyal kay Ramil. Boss Ramil sa Duplex po. Duplex Molino 4, Bacoor, Cavite.
Mazda, Gen 1, Gen 2 pa rin.
O yung pong, saka po pang ilalim po ng Mazda, Gen 1 saka Gen 2. Anong model yan?
Gen 2. 97, 90, 95.
97, 95. O yan.
Tapos meron din cylinder head ng Hyundai.
O yan po mga idol, meron po rito siyang cylinder head ng Hyundai.
Oh, Hyundai Grace Salon.
Hyundai Grace Salon. Saka ano pa?
Yan, mga grills ng Mazda.
Mga grills po ng Mazda, mga idol, baka mangailangan kayo. At meron po tayong makakuha rito.
Ayan.
Saka mga tail light po mga katropa, meron din sila. Saka side mirror. Side mirror ng ano yan?
Meron Mazda.
Side mirror ng Mazda.
Meron din tayong, ayan, yung makina ng 4D56 na yan. Meron din, saka transmission.
O mayroon din daw siyang makina ng 4D 56 saka transmission.
56. Oo.
O yun, ano pa mga idol ang meron ka dyan?
Ito, cylinder head ng Gen 2.
Cylinder head ng Gen 2, mga idol, baka mangailangan kayo.
Isang buo na yan, oh. Andyan na yung mga camshaft.
Isang buo. Kasama na ho, lahat na yan.
Ayan.
Saka ito naman, sa Gen 1, Mazda rin po yan, mga ano, idol.
Sa Gen 1. Ito.
Meron po dito mga side mirror, ano pong
Alternator ng Toyota small body.
Toyota small body na alternator, meron din sila.
Oo, tapos starter, alternator ng Mazda meron din.
Alternator ng Mazda. O yun, kompleto po rito.
Tapos ito, set ng mags naman ng Gen 1 original.
O yan po, set naman ng ano yan, idol?
Mags.
Mags, o yun. Ng, pang ano yan?
Gen 1 tsaka Gen 2.
Gen 1, Gen 2. O yun, mga pang Mazda po yan, original.
Yan ang design.
Ayan na po ang design. Pang Mazda Gen 1, Gen 2.
Makakapal pa yung mga gulong.
Makakapal pa po ang mga gulong. O yan po, mag-comment lang po kayo sa mga nais po at magtanong. Yan po mga presyo, eh, sagutin po natin. O, ito pa mga katropa, mayroon po ito pang mga pinto ng
Ito ng Mazda Gen 2 tsaka Gen 1.
Mazda Gen 2 saka Gen 1. Ano po yan? Kompleto po yan, no? Kompleto?
Kompleto pa yan. Yung sa Gen 2, kompleto pa yan. May mga siding pa yan.
O, may mga siding pa po yan. Kompleto po yan. Ano po yung, ano yung idol niyan sa
Yun, trunk ng ano yan, Gen 2.
trunk ng Gen 2? Baka may mga kailangan po sa inyo, mga idol. Baka may mga kailangan, oh.
Saka pyesa ng mga F, yung Hyundai Grace yan.
Ito po, rim naman ng Hyundai Grace.
5
Maayos pa ang gulong. Ilang peraso yan, idol?
stud, 5.
5. Bali 5 po yan. It's kompleto. Baka mangailangan po kayo. Makakapal pa mga gulong. Meron pang... Nasaan pang iba niyan, idol?
Nasa bahay.
O yun. Basta.
Pero meron pa rin black dyan ng Gen 2.
O yun.
Saka Gen, ano yan, Hyundai, ng Gen 2.
O ito po, may baka mangailangan kayo ng black ng Gen 2. O. Mga idol, eh, kompleto po ito. At bisita na lang po kayo at mag-comment na lang kayo. Ito po yung dalawa, isang Gen 1 at isang Gen 2. Yun po yung isa. Yun, yun. Kompleto yan, kompleto.
Storage yan ng
Idol, mga accessories naman to. Ng anong mga sasakyan yan?
Gen 1, Gen 2.
Gen 1, Gen 2, mga accessories po yan ng sasakyan. Baka may mga kailangan po kayo.
Mga dashboard nandyan pa, magaganda.
Mga dashboard, mga bumper, mga auto bumper, yan po, kompleto po yan. Baka pwede po kayong pumasyal dito.